So ito guys, sunod-sunod po yung problema na kinakaharap ni Pastor Quiboloy at ng SMNI mula po sa Senado, sa Kongreso, sa NTC. So simulan po natin sa Senado. Okay, pinapasupina po mismo ni Senadora Risa Hontiveros itong si Pastor Quiboloy na humarap po sa Senado para harapin yung pong mga alegasyon po sa kanya tungkol po sa mga illegal na ginagawa ng kanyang organisasyon dito sa bansa at sa abroad. Okay, so meron po mga witness na nilabas kanina si Senator Risa na nagsabi po nung kanilang nalalaman at mabibigat po yung mga akusasyon, 'di ba? That involves human trafficking. At yung mga iba po ay pinanglilimos daw para po pagkakitaan ng organisasyon na konektado kay Pastor Quiboloy. Yun po yung sinasabi, okay, sa Senado. So nagsalita po si Senator Risa. Okay? Sabi po niya ito: "Kayo, Pastor, ang dapat humarap sa susunod na pagdinig because you are being subpoenaed by this committee. Di po kayo anak ng Diyos na exempted sa otoridad ng Estado. Kawalan ng galang sa buong institusyon ng Senado ang inyong pagtangging humarap. Higit pa, di po ito religious persecution. Ito'y pagsisiyasat sa paggamit sa paniniwala, pananalig o pananampalataya ng iba para gumawa ng kasuklam-suklam na abuso at pinsala sa mga taong binaluktot ang paniniwala." So mabigat po. Actually, maraming mga lumabas na mga impormasyon doon po sa naging sa ongoing na hearing po ni Senator Risa sa Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Okay, so pag-usapan po natin yan mamaya, i-discuss po natin ng mas malalim yung pong mga ibang mga akusasyon na lumabas po laban dito kay Pastor Quiboloy. Pero mabibigat po. And ito po, yun na nga po, they want Pastor Quiboloy na humarap mismo sa Senado. At syempre, mabigat po yan because he would have to speak under oath. Kailangan po niyang sumumpa na magsasabi ng buong katotohanan or else he will be pwede siyang kasuhan ng perjury, 'di ba? Kapag siya po ay nagsinungaling under oath diyan po sa Senado. Okay, so bukod po sa problema sa Senado na kinakaharap po, pero napakaseryoso 'yan kasi iyan din yung hinahabol sa kanya ng FBI sa Amerika, 'di ba? Yung related sa mga ganyang kaso. Kaya po merong mga problema din si pastor sa Amerika, 'di ba? Aside from that, sabay po ngayong araw din naglabas ang NTC Hinatulan ng cease and desist order ng NTC ang SMNI matapos labagin ng SMNI ang 30-day suspension. Sa ruling, sinabing nakatanggap daw ang NTC ng report na nakapag-broadcast pa ang SMNI noong December 27. I think sa isang region to eh. Sa probinsya, nag-broadcast pa kahit suspended. Pinagpapaliwanag ng NTC ang SMNI noong January 4. Pero imbis na sumagot, naghain ng SMNI ng motion for bill of particulars sa NTC noong January 11. O, nitong nakaraang Sabado sana matatapos ang suspension ng SMNI. Muli silang pinasasagot ng NTC sa loob ng 15 days kung bakit hindi nila sinunod ang suspension order. So merong mga hiningi ang NTC sa siguro sa mga abogado ng SMNI na bakit hindi pinasa ng abogado ng SMNI. 'Di ba? Nababasa ko nga doon sa ilang mga tweets. Baka masyadong busy <laughs> yung mga tao ng SMNI na pambabash sa administrasyon, na pangbardagulan sa social media. Inuuna yung bardagulan sa social media kaysa harapin yung kanilang mga pananagutan sa mga ahensya ng gobyerno. Siyempre, yan po ay responsibilidad ng kahit na sino mang broadcaster at may hawak na prangkisa na you are supposed to answer. Kailangan po ninyong managot sa mga hinihingi sa'yo ng NTC at ng gobyerno. Okay, so nagpatong-patong po talaga ang kinakaharap <laughs> nitong SMNI. At makikita nyo po, syempre sa panig naman ng DDS, nako, full ano din, full defense mode din. 'Di ba? Full ano din, and syempre yung kanilang mga vloggers, yung kanilang mga defenders, yung mga diehards, syempre ano din, galit na galit na din syempre at makikita nyo sa social media. Actually, yung mga vloggers na DDS, sumisipa yung views ngayon kasi nga feel nila inaapi sila at alam nyo guys ito ah. It's one thing yung magiging mayabang o maangas ka sa social media. 'Di ba? Pag kayo yung nakaupo. O pero ngayon na hindi na kayo yung nasa kapangyarihan at kinakalaban nyo pa yung nasa kapangyarihan, 'di ba? Diyan mo makikita talaga kung saan naaabot yung pakikipagbardagulan, yung pagyayabang at kung anong mga hirit sa social media. It can only get you so far. At the end of the day, gobyerno ang nagkokontrol kung paano ipa-implement yung batas po natin.
Kadalasan sila po ang nasusunod. <laughs> Okay? Most of the time, malamang sa malamang, parati po sila po ang nasusunod. So makikita po natin kasi syempre pwedeng mag-ingay na mag-ingay sa social media, pwedeng makuha mo yung simpatya ng maraming mga fans at supporters sa online, but it can only get you so far. Kailangan mong harapin. Hindi gagana yung pressure ng social media. Nakita na po natin yan. Okay, naramdaman na po natin yan. Hindi gagana. Okay, so we'll just have to wait and see. Sasagutin po nila. And kung wala ka namang maling ginagawa, wala ka dapat ikatakot. Yun naman po ang punto dito. So thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Bye-bye.